Hello guys, ikaw ba ay nakakaranas ng pagkahina ng views mo? Nanlulumo ka ba? Dahil ang hina-hina ng views mo, ang dami-dami mong upload ng video, pero ang hina pa rin ng views mo. Or ikaw ba ay nakakaranas na kung datihan at malaki na ang followers mo, pero ang hina ng views mo? So ito pong ma- impormasyon na ito ay para sa iyo. Unang-una, kaya po tumataas ang ating visibility dahil inire-recommend po ni Facebook. Re- recommendable po ang ating Facebook page o Facebook professional account. Recommendable po yan dahil tayo po ay sumusunod sa policy ni Facebook, ni Facebook Meta Team. So, magaling po tayong team. So, yun po ang kadahilanan kung bakit mataas ang views mo. So, ba, paano ba tataas at mare-recommend ang ating mga videos? Unang-una, tayo po ay mag-upload ng mga original content natin. Huwag po natin gawin yung mga bawal, yung pagre-re-upload ng videos ng iba. Bagaman po sa ngayon na hindi tayo napapalo dyan ni Meta, pero hindi po yan mamomonetize at hindi po recommendable ang mga ganong hindi natin na ina-upload natin ang hindi natin mga sariling video. Ganon din po, hindi rin po ka-recommendable kung ikaw ay may mga music na ginagamit. Sasabihin naman ng iba dyan, bakit yung iba may music pero ang views napakataas? Depende po yun sa sitwasyon. Yun po dahil marami silang followers. At marami din po silang sinalihang group na nagkakilala na, kumbaga malaki na po ang kanilang mga bahay. Kaya kahit anong filter ni Meta, hindi na po apektado. Pero sa monetization, problemado sila kasi hindi po sila papasa dahil meron po silang mga copyright claim. So dito naman sa malalaking creator na, na nagawi sa aking mga comment section na problemado sila sa views, ang hina ng kanilang views. So chinek ko itong mga nagtanong sa akin na ito, grabe, nagulat ako. Mayroon doong seventy thousand followers, mayroon doong twenty thousand followers, at mayroon doong between twenty to seventy thousand followers. So ang dami-dami na nilang followers. Pero nang ma-check ko ang kanilang kanilang mga Facebook page, ay nakita ko agad ang kadahilanan kung bakit mahina ang kanilang visibility or napakababa ng kanilang views dahil sila ay affected ng shadow ban. So ano po ba tong shadow ban na ito? Ito yung shadow ban na to na iniha-hide po tayo ng ating uh, ng, ng system ni Meta. Yung po ay nafi-filter tayo dahil po sa mga illegal na aktibidades natin. Yung sobra po ang paggamit natin sa mga bawal. Tulad po ito, ang kadahilanan po nito ng shadow ban, yung paggamit po ng hashtag at iyon po ay naranasan ko sa paggamit ng hashtag. Kung nababalitaan po natin na nakakatulong itong paggamit ng at everyone at highlight, na nung unang gamitin ko yun, wari ko po ay talagang iyon po ang nakatulong sa unang tumaas na views ko ng video. So inulit ko siya nung pangalawang pagkakataon dahil excited ako sa panibago kong video. Ah, ang bilis pala. Ang bilis pala ng pagka ng pag-views kapag ginamit ko yung highlight at saka at everyone. So doon po napansin ko na walang nanood ng video ko. So nagkaroon po ako ng pagkakataon na puntahan ang aking isang, ang iba ko pang account, Facebook page, ibang Facebook page at saka yung official account ko. At chinek ko po doon at itong aking profile na ito na may uploaded na video na may at everyone at uh, hashtag highlight, wala po, wala po akong makita na video uploaded. So, ayun po, sinearch ko siya sa Google kung bakit nagkakaganon. So, ayun po, ang ibig sabihin po doon, na shadow ban ang account ko. Ano po ba itong shadow ban nga? Ito po shadow ban na ito, ayun po ay finifilter ng isang, sabihin na natin na mayroong isang creator na may-ari nitong at everyone at highlight at ipinalaganap niya ito na nakakatulong sa pagtaas ng ating views. Sobrang taas ng views talaga. Unstoppable views. So, ito po ay na-detect na ni Meta dahil ito nga ay bawal, kumbaga ito ay wala sa, sa kanyang uh, friendly platform na kung saan kailangan pagtiyagaan natin ang ating mga uh, ina-upload, ang ating mga page kung gusto nating ma-monetize, dapat organic ang ating mga ginagawa. So, na-detect yan, iyon, na-filter po. At mayroon din pagkakataon, yung shadow ban, ayun ay isang, isang, isang pag-aari ng isang, let's say sabihin natin creator, na ginawa niya yon, tapos nagamit, nakapakinakinabang ng iba. So, dinicide niya na i-filter na lang, na huwag magamit ito ng libre ng iba. So, yun po ang pagkakataon na, yun ang ibig sabihin ng shadow ban, na-filter po. May pagkakataon na hindi po tayo maiipakita, naiipakita. Maaring ang gumawa ng shadow ban na iyon ay finilter na kasi nasa settings po iyon. Pwede po tayo kung may mga original content tayo at naghihit, ay pwede po natin i-filter o i-control ang mga gagamit po ng ating mga video. Pwede po natin, nasa settings po yan. So, ganun naman po kay Meta, may kakayahan siya na i-filter ang mga illegal na activity na ginagawa natin. So, yun po, kasi sobrang bilis po ng views talaga pag gumagamit ng highlight. Pansinin niyo po, yung malalaking creator, hindi po sila gumagamit ng highlight, hashtag highlight, at saka uh, at everyone. At pansinin niyo rin po ngayon, yung mga gumagamit ng at highlight at hashtag everyone, hindi na po naka-blue yun. Naka-black na rin. Parang, parang uh, normal typing na lang din. Na dating nagbo-blue siya, na kapag pinindot mo, lalabas lahat ng, uh, lahat ng videos doon. So, ayun po. Ha, ingat-ingat po tayo sa mga hashtag na ginagamit natin. Tulad po yung mga nababalitaan natin, o gamitin mo yung mga hashtag team na to para tumaas ang video views mo. So, ayun po, filter na rin po yun. At yun po ay tested ko na at ginawa ko na, nagka, nasa-shadow ban po ako. So, ang ginagawa ko, kapag mababa ang views ng video ko, alam ko na gumamit ako ng bawal na hashtag. So, dinidelete ko na po. Ang gagawin lang natin, puntahan po natin ang, ang ating uploaded video. Hindi po, pwede po natin hindi siya deletein. I-edit lang po natin, tapos uh, buburahin lang po natin, i-delete lang po natin yung mga hashtag na sa tingin natin ay uh, bawal, yung mga hindi dapat na hashtag na gagamitin natin na dahilan kung bakit nahina yung views natin. Yun naman po ay mapapansin natin, comparison na yung dating ating video ay napakataas, but ngayon ang baba at kumbaga tayo na lang nakakapanood, as in yung sarili natin ay ibig sabihin na shadow ban na po tayo. Hindi na po tayo. At yun po ay pag hindi natin nalaman, yun po ay magli-lead para um, kumbaga hindi na po talaga mag-grow ang ating mga Facebook page. Napakalaking sayang. So pwede naman po yung gamutin. Gagawin lang natin, i-delete lang po natin sa caption yung mga ginamit nating hashtag. Hashtag Uh, hashtag highlight at saka at everyone. At yung iba po nating mga hashtag na ginagamit na nasa mga tutorial, alam ko, ay pinag-aaralan po ng, ng Meta ang mga tutorial na iyan na kung saan madaling uh, mag-grow ang ating mga Facebook page. Kung makakatulong ang iyong content, uh, hindi yan, ipapalaganap pa yan ng Meta. Pero kung ang content mo ay mali ang activity na ginagawa, i-filter yan ni Meta. So, yan po. Sana po uh, makatulong ang video na ito at sana uh, doon sa mga nagtataka kung bakit mahaba ang, mababa ang kanyang visibility, at uh, ano, tingnan nyo lang po ang inyong mga activity na ginagawa. Malamang may nagamit kayong hashtag na hindi karapat-dapat, na hindi recommendable. Okay, bye!